Magandang araw po sa inyo lahat mga kapatid. Pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos na buhay. Basahin natin ang sulat ni Marcos sa sixteen fifteen. Humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Ang tanong, sino po ang pwedeng mangaral? Tayo bang lahat? Pwede naman po. Pero ito muna ang i-consider natin bago tayo po mangaral ng ebanghelyo. May natutunan po tayong aral mula kay HesusKristo. Ito po ang sinasabi sa kasulatan. Basahin po natin ang sulat ni Mateo. Sinasabi po ito ng ating Panginoong HesusKristo. Mateo eleven twenty-nine. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. Basahin din natin sa isang salin na kung saan ay magiging matibay pa ang ating pananampalataya. Bago ka mangaral, naturuan ka muna ng aral ni Kristo. Basahin din natin itong isang salin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at sundin ninyo ang aking mga itinuturo, sapagkat ako'y maamo at mapagkumbabang loob. Matatagpuan ninyo sa akin ang kapahingahan. Malinaw po dito, no? Sinasabi po dito, sundin ninyo ang aking mga itinuturo. Yan. Ibig sabihin po, bago ka mangaral ng Ebanghelyo, naturuan mo na tayo ng Panginoong Hesus. Susundin natin ang lahat ng mga aral at turo ni HesusKristo bago ka magkaroon ng pangangaral ng Ebanghelyo sa mga tao, sa lahat ng nilikha. Kasi po, delikado kung wala ka pang natatanim ang aral at turo ka ng turo, baka mali na maituro mo, ikapahamak mo, pati na rin ang mga nakikinig. Kaya kailangan natin gawin ang mga bagay na yan sa sinasabi ni Kristo. At ngayon po, bago tayo magpatuloy po sa pag-aaral, malinaw na po yan. Bago ka mangaral ng Ebanghelyo, bago mo ituro ito sa iba, naturuan ka muna ng aral ni Kristo. At ngayon po, nais ko lang pong i-mention itong mga nag-comment po sa atin, no? Ang sabi po dito kay Cherry Bill, napakaganda po na kung saan ay uh, nakita ko yung kanyang kalooban, no? O suggestion, o ibig sabihin ito isang uh, mungkahi o isang uh, magbibigay sa atin ng ikagaganda ng ating programa, ng ating relationship sa bawat isa. At the same time, magkaroon tayo talaga ng ganitong uh, pagtugon sa ganitong mga komento. Basahin natin. Sinasabi po ni Cherry Bill, napakaganda po at napakalinaw with heart. Ano? Salamat po, Sister uh, Cherry Bill.
Salamat po sa pag-post ng ganitong kaiksing video kasi po ang mahaba tiyak na may hindi kayang pakinggan ng walang mga internet po. Kaya natutuwa po ako pag may video po kayong pinopost na maiksi lang kasi naisishare ko po dahil tiyak na kahit load lang ang gamit ng iba ay mapapakinggan nila para kahit papano ay may malaman sila tungkol sa Biblia. Mahirap po kasi pag pamilya ang tinuturoan, hindi basta-basta nakikinig. Pero pag ibang tao magtuturo, minsan po tinatanggap nila. So salamat po sa ganitong mga uh, saloobin po ninyo, no? At makakatulong po yan. At ganito po ang ating gagawin sa ating uh, programa para ho lalo tayong uh, magtulungan, ano ho, ay gawin po natin ang mga bagay niyan. Ano ho? At dito sa ating uh, programa, ayan ho, meron po tayong gagawin dahil suggestion po niyo yan, ano ho. So gagawa po tayo ng ten minutes o kaya may maroon tayong uh, mahabang video hanggang twenty minutes, ano ho. So ten to twenty minutes, gawin po natin ito do sa mga topic na ating napapag-aralan. At the same time, madali nga po naman matatanim sa ating kaisipan. Kasi po, gagawin natin yan dahil nga po ay gumagawa tayo ngayon ng, hindi man po mawawala yung live, ano ho. Ito ay suggestion po ng mga tao ngayon kasi nga po ang ating iniisip, ang ating inaalam, lalo na nga po doon sa mga mahina ang kanilang data, di ba? Ang may hindi man lahat nakaka-avail ng pagbili ng load na halimbawa, ma, tinatawag natin na unlimited, di ba? At ang iba lang talaga ay umaasa doon sa kinikita nila na hanggang sapat lang po, no? At nakakabili lang sila. Minsan ay hanggang doon lang po. Kung gagamit nga po sila ng mahahabang video, katulad po ng one hour, two hours, ay hindi sasapat yung kanilang load. So salamat po kay Cherrybill. At ito po ang ating gagawin ngayon. Gagawa po tayo ng mga videos na aral at turo ni Kristo, ten minutes hanggang twenty minutes. Pero yung ating live, hindi naman po yan natin tatanggalin kasi umaabot po yan ng one hour, di ba? Sometimes two hours. So, nandyan din po para dun sa iba naman po, no? Na kung saan ay may mga unlimited load at gusto magkaroon ng ganitong talakayan, magtatanong ng live, pwede ho natin gawin yan. Ano ho? At ang kagandahan ho dito sa ating uh, channel, dito kay YouTube, gumawa din po sila ng shorts video, ano? fifteen minutes, maximum na po dito ang three minutes. Kaya dito gagawa, gagawa din tayo, no? Kaya suportahan po ninyo ang ating channel, ReadScriptures, God's Word, ReadScriptures. So salamat po kay Cherrybill sa ganitong mga suggestion po ninyo, ano, talagang nakakatulong. So salamat do sa mga iba pa na May karagdagan sa ganitong gawain para maipangaral po natin yung Ebanghelyo sa buong mundo, sa lahat ng nilikha. Kasi nga po, paano man ako pupunta sa iba't ibang lugar kung wala naman akong pamasahe? So gumamit na lang po tayo ng internet o ganitong mga bagay, di ba? Para makarating po ang mensahe ni Kristo sa lahat. So salamat po, ano ho. At ngayon, dahil nga yan ay utos ng Panginoon, kaya kailangan natin munang gawin, mag-aralan tayo. Ano ho? Sundin ninyo ang aking mga itinuturo. Yan ang sabi ng ating Panginoong Hesus. Bago mo maipangaral ang Ebanghelyo, naturuan ka muna. No? Okay, so ngayon, nais ko pong dagdagan ito, no, sa ganitong pag-aaral. Sinasabi naman po dito sa kasulatan, basahin natin dito sa sinasabi ng ating Panginoong Hesus sa mga sulat naman ni Juan five twenty-four. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sumusunod sa aking mga salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan sapagkat inilipat na nga siya sa buhay mula sa kamatayan. So iyan po ang layunin ng Ama at ng Kristo. Kung tayo susunod sa kanyang mga aral at turo, hindi na po tayo mahahatulan. Maililipat po tayo doon sa tinatawag na buhay mula sa kamatayan. Yung kamatayan, iyan po yung sinasabing kaparusahan. Yung buhay, yan po ay bibigyan ka ng kapahingahan ng iyong kaluluwa. Samantalang yung kamatayan, paghihirap ng iyong kaluluwa. Kaya napakaganda po na tayo nag-aaral ng mga salita niya nang hindi po tayo mapahamak. At ngayon pa, idagdag ko rin po itong sinasabi dito, no, para magkaroon po tayo ng kaunawaan. Kasi nga po, paano tayo magkakaroon ng ganitong pagbabahagi ng salita ni Kristo? Parang ganito po yan. May sinasabi po dito si Mateo sa twenty-six thirteen. Ito ay salita ng ating Panginoong Hesus. Sabi ni Jesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo, saan man ipangaral ang ebanghelyong ito sa buong sanlibutan, ay sasaysayin din ang ginawa ng babaeng ito sa pag-aalala sa kanya. Basahin po natin sa ibang salin para mas malinaw po, no? Sinasabi ko sa inyo ang totoo, kahit saan man ipangaral ang magandang balita sa buong mundo, ipapahayag din ang ginawa niyang ito sa akin bilang pag-aalala sa kanya. So meaning, ibig sabihin, kinuha ko po itong ganitong konsepto, no? Na kung saan ay yung ginawa po ng isang babae na ito po ay binuhusan po ng pamango ang, ang katawan po ni Kristo o yung kanyang ulo o yung paa niya. Basahin nga natin para maintindihan natin, no?
Ito po ang sinasabi diyan sa pangyayaring ito, no? Nagalit ang mga tagasunod ni Jesus nang makita ito, sinabi nila, bakit niya sinayang ang pamangong iyan? So yung hindi naman po sinayang eh. Ang nangyari po sa pamang-, pamango ng babae, ito po ang ginawa ng babae. Lumapit sa kanya ang isang babae, may dala itong mamahaling pabango sa isang sisidlang yari sa batong alabastro. At habang kumakain si Jesus, ibinuhos ng babae ang pabango sa ulo ni Jesus. So nakita po ba ninyo? Ibig sabihin po para ipakita sa atin yung ginagawa ni nung babae kay Jesus ay isang bagay na meron palang purpose yun. Ipinapakita doon yung ganitong bagay. Tuloy natin ang pagbabasa. Nagalit ang mga tagasunod ni Jesus nang makita ito. Sinabi nila, bakit niya sinayang ang pamamangong iyan? So yung pamangong iyon, ang pabangong iyon ay isang bagay na mayroong pong layunin. Tuloy natin. Maipagbibili sana iyan sa malaking halaga at maibibigay ang pera sa mga mahihirap. Alam ni Jesus ang pinag-uusapan nila, kaya sinabi niya sa kanila, bakit ninyo ginugulo ang babae? Mabuti ang ginawa niyang ito sa akin. Ang mga mahihirap ay lagi ninyong makakasama, pero ako ay hindi. Tingnan po ninyo, no? Si Jesus, kasakasama ng mga alagad habang nangangaral. Ngayon, sinasabi ni Jesus, hindi habang panahon makakasama si Jesus. May layunin po yun eh. Yung ebanghelyo po na sinasabi diyan, kahit wala si Jesus, pwede mong ipangaral. Kaya meron pong tinatawag doon sa ganap at nangyayari sa pagbuhos ng pamango kay Kristo. Alam natin ang pamangong iyon ay isang bagay na maintindihan natin, ituloy natin ang binabasa. Binuhusan niya ako ng pamango, ng pabango, para ihanda ang aking katawan sa libing. O, nakita ba ninyo? May purpose pala yun kasi si Kristo ay mamamatay at muling mabubuhay, babalik sa Ama. Yun ang ibig sabihin niya na hindi makakasama siya ng habang panahon. Kaya sa pangangaral ng mga alagad, kahit wala na si Kristo, yung ebanghelyo ay ipagpatuloy. Kaya sinasabi po dito, bagamat ito ay nasulat sa mga sulat ni Marcos, ano ho, na ipangaral ang sanlibutan sa buong mundo o sa lahat ng nilikha, sa lahat ng tao. Balikan po natin itong ating binabasa.
Yung sinasabi po dito, binuhusan niya ako ng pabango para ihanda ang aking katawan sa libing. Tuloy natin. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, kahit saan man ipangaral ang magandang balita sa buong mundo, ipapahayag din ang ginawa niyang ito sa akin bilang pag-alala sa kanya. Nakita po ba ninyo ang isang bagay na nakakabigay ng kaunawaan na yung palang bagay niyon, yung ebanghelyo na si Kristo ay ipapangaral sa buong mundo. Kaya kay Cherry, salamat sa iyong komento, no? O, Chari, o, Chari Bill, salamat po sa iyong komento na kung saan ay nagsishare ka ng ganyang bagay. Nagagamit mo yung salita ni Kristo na binabasa ko po. Dahil yun din po ang ibinabahagi ko sa inyo dahil salita ni Kristo. At kayo naman po, ibinabahagi ninyo ang ebanghelyo sa ibang tao. So, totoo po yun na kung saan ay inaalala natin yung mga bagay na ginawa ni Kristo sapagkat yun ay isang bagay na kung ating matututunan, mayroon tayong ganap na kaligtasan. Bakit po? Dahil yan ang sinasabi at pangako ng ating Panginoong Hesus. Yan. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sumusunod sa aking mga salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Yan, napakaganda. May buhay na walang hanggan kasi sumusunod tayo sa aral at turo ni Kristo. At ang kagandahan pa nito, tuloy natin, hindi na siya hahatulan sapagkat inilipat na nga siya sa buhay mula sa kamatayan. So magpatuloy pa ho tayo, idagdag ko lang po ito para maging malinaw pa ho sa atin, no? Sa mga sulat naman po ni Pablo, sabi dito, Ikalawang Korinto eleven two, sapagkat tulad kayo ng isang dalagang birhen na ipinangakong ikakasal sa isang lalaki, si Kristo. So pag sinabing birhen, ito po yung mga mananampalataya na kung saan walang halong ibang pananampalataya. Di ba pag birhen, wala ka pang kasintahan. Si Kristo ang magiging kasintahan ng lalaki. Ibig sabihin, yung berhen o yung dalagang berhen, tumutukoy ito sa mga iglesia o mananampalataya kay Kristo. At si Kristo yung tinutukoy na lalaki na mapapangasawa yung babae, no? So yan ang tinatawag na groom and bride. Yung groom, si Kristo. Yung bride, yung iglesia. Kaya dapat tayo magkaroon ng aral at turo ni Kristo para hindi tayo magkaroon ng maling paniniwala. Kasi po, pag wala tayong aral ni Kristo, ang sinasabi ni Pablo ganito, tuloy natin sa tres. Pero nag-aalala ko na baka malinlang kayo, tulad ni Eva, na nalinlang ng ahas, at mawala ang inyong taus-pusong hangaring sumunod kay Kristo. Kasi nga po, yung pangyayari at naganap Kana Eva at Adan, di ba nakinig doon sa ahas, sa halip makinig sa Diyos. Ang pinakinggan ay yung ahas. Ang pin- dapat pakinggan doon, yung Diyos na nagsabi, kapag inyong ginalaw ang isang bagay niyan, sabi ng Diyos, huwag ninyong hihipuin, huwag ninyong kakainin. Di ba? Eh, ang sabi nung ahas, kainin ninyo, hindi kayo mamamatay. Di ba? Eh, nalinlang sila, kinain nga nila. Mas pinakinggan nila yung ahas kaysa Diyos. Kaya ho tayo, sa ngayon, ating susundin kung anong sinasabi ni Kristo, yun po ang ating susundin. Kaya sabi po dito, dapat tayo sumunod kay Kristo. Balikan po natin yung eleven twenty-nine. Ano? Maganda po yan. Sundin ninyo ang aking mga itinuturo. Okay? So salamat po sa ganitong pagkakataon na kayo po ay nakaunawa at nabigyan muli ng ating paglilinaw itong mga komento po ninyo. Napakabuti ng Diyos sapagkat kayo po na nakakaintindi, nakakaunawa sa mga salita ni Kristo, ibahagi po ninyo ang ebanghelyo na ating pinag-aaralan. Okay? Pagpalain po tayo, muli tayong manalangin sa Diyos. Ama, nagpapasalamat po kami sapagkat napakabuti mong Diyos, hindi mo kami pinababayaan, patuloy mo kaming binibigyan ng kaliwanagan, pangunawa, karunungan sa iyong mga salita. Kaya po, Panginoon, gamitin mo kaming instrumento na matuto kami magbahagi ng mga aral mo sa ibang tao. Kaya Panginoon, narito po kami handang magpaturo sa iyong mga aral at turo, malagyan ng aming puso't isipan ng mga salita mo na nagbibigay po ng totoong kaligtasan. Kaya salamat po, Ama, pinupuri ka namin at sinasamba sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.